Ayan.
Hello mga kasari, for today's vlog, ayan, maglilinis tayo ng ating maliit na tindahan kasi tumila na yung ulan.
Arrange tayo kay ma, wala na yung ulan.
Ayan, ina-arrange-arrange ko siya kasi kanina sobrang lakas talaga ng ulan kaya po yung iba naming mga pabinta medyo nababasa kaya pinupunas-punasan ko, ina-arrange-arrange ko. Ayan, uh, update lang tayo dito sa store natin. Yung store ko is nagsimula noong August four sa puhunang two thousand six hundred lamang. Kaya within two months, ito na po siya, pinaikot-ikot ko na po siya, nagkalaman na siya konti kumpara nung bagong bukas ako. Yan, kung ikukumpara itong store ko ngayon sa iba, maliit pa talaga siya pero naniniwala din ako sa kasabihan na tiyaga-tiyaga lang at mapupuno rin natin yan sa susunod. Yan, arrange ko yung mga pabinta ko kasi kakarating lang din nung kapatid ko mula ng mag-grocery siya, kaya yan, medyo nag-a-arrange-arrange pa kami dyan. Lalagay ko yung mga bago niyang pinamili para magkalaman-laman naman natin yung ating maliit na tindahan.
Kita mo gunting?
Ayan. Uh, yung, ang inyo palang kasari ay taga dito kami sa North Cotabato.
Ah, mag-prepare tayo sa aming maliit na store.
Dito kami nakapwesto sa ngayon sa lugar ng aking asawa. Dito kami nakatira. Ayan. two thousand six hundred lang po yung aking puhunan dito.
Ayan.
Within two months, ito na po siya. Kahit papaano, nadagdagan na po siya. Yan. Yan yung aking maliit na tindahan. May mga damit, <clears throat> soft drinks, yan. <clears throat> Yung itlog ko, parang wala pa tayong delivery kaya wala talagang itlog ngayon. Yan yung aming maliit na tindahan. Mahina talaga dito sa area ko pero tiyaga-tiyaga lang. Yan. Ito yung mga bagong bili ng aking kapatid. Pinuputol-putol ko siya para ma...
Mag-arrange tayo ng ating paninda.
<clears throat> Pasensyahan nyo na habang nagbo-voice over ako, inuubo ako, may lagnat ako eh. Kaya yung boses ko parang namamalat. Sakit yung lalamunan ko. Yan. Dito sa amin, hindi talaga siya totally yung katulad sa iba na maraming bumibili. Kasi maliit lang yung tao dito sa area ng asawa ko. <clears throat> Konti lang yung mga bahay, kaya hindi talaga ganun kalakas yung mga pabenta. Pero tiyaga-tiyaga lang. Kahit papaano at least mayroong mapagkakitaan. Pandagdag pagkakitaan. Yan, medyo umuulan pa sa labas. Punas-punas ako dyan kasi sobrang lakas ng hangin.
Ayun, delivery ng itlog.
Basa talaga yung iba naming pang, uh, pabinta.
Ayan.
Yan, maliit lang yung aking tindahan. <clears throat> Marami pang bakante, yung iba dyan wala pang laman.
Yan, mahirap talaga magsimula ng negosyo pero yun nga, sabi ko, tiyaga-tiyaga lang talaga. Sabi nga ng iba, bakit pa daw ako nagbukas ng tindahan na marami naman daw tindahan dito sa katapat ko, harapan ko, sa tagiliran ko may mga store din. Pero yung rason ko talaga kung bakit ako may nagtinda, kasi parang li-, dito talaga yung linya ko. Ito talaga yung gusto ko eh. Gusto kong gawin kaya hindi ako nakikinig kahit sabihin pa nila na ay, huwag ka na magpabinta kasi marami na kayong nagtitinda. Pero alam ko na kung ano yung ginagawa mo, pag masaya ka sa ginagawa mo, alam mo uunlad ka talaga. Dati na rin akong nagtitindahan dito. Yun nga lang, medyo napabayaan ko noon.
Magre-refill tayo ng paninda.
Kaya ito ngayon, nagsimula ko ulit sa uno. Kasi nga noon, um, nung bago ako umuwi mula Qatar, nag-O F W ako dati. Pag-uwi ko, namuhunan ako. Yun nga lang, nung nabuntis ako kasi maselan ako magbuntis, medyo napabayaan ko yung store ko. Kaya ngayon, ito, simula ulit sa uno. Pero sa awa ng Diyos, tiyaga-tiyaga lang, sipag-sipag lang. At least may <clears throat> pagkakitaan, pangdagdag sa income ni mister, yun lang, parang ni-enjoy ko lang yung habang nasa bahay ako, nag-aalaga ng anak ko, at least may extra income ako. Kasi kung tutusin, malaking tulong talaga yung, yung babae ka na may income ka na sarili mong pera. Kasi pag halimbawa walang pera yung asawa mo, at least may maitutulong ka. Pero hindi ko naman talaga yung parang may masama akong intention, di ba, dun sa mga kapwa ko rin nanay na walang trabaho. Yung sa akin lang is para sa akin, mas masaya ako pag may sarili akong pera kasi alam ko na makakatulong talaga ako sa asawa ko. Kasi dito sa amin, probinsya lang din to eh. Kaya yung trabaho lang din ng asawa ko is laborer, minsan may income, minsan wala. Kaya nagtsatsaga talaga ako kahit sa maliliit na benta.
Yung sabon portion.
Minsan makaabot lang kami ng isang daan o minsan wala talaga.
Mga sabon.
Mahina talaga yung benta namin dito. Isang daan, dalawang daan.
Liit pa lang.
Pero tiyaga-tiyaga lang din, sa awa ng Diyos. Yung within two months, ito na yung two six ko ngayon. Medyo nadagdagan ko na, may mga soft drinks na rin ako. Ayun, hindi pala, hindi lang ako nagbebenta pa ngayon ng alak kasi parang sa pakiramdam ko hindi pa ito yung time.
Ah, marami pang kulang.
Isa pa yung puhunan ko, medyo hindi pa talaga ganun kalaki. Kaya yung pinopokus ko lang muna ngayon is yung mga laman ng store, yung mga mabibilis may benta, para at least mabilis yung flow ng pera. Yan. <clears throat> Kita nyo naman, maliit lang yung karga ng aming maliit na tindahan, pero sa awa ng Diyos, kahit na minsan, uh, masabi ko na parang gusto ko ring mag-close kasi wala talagang bumibili, maghapon, wala talaga.
Magre-refill.
Kung bihira lang talaga masyado yung maraming bumibili. Kabataan, yun lang. Pero tiyaga-tiyaga lang talaga, ganun talaga sa negosyo. Huwag lang tayo sumuko kasi pag sumuko tayo, mas lalo talagang, uh, hindi natin matutupad yung ating mga pangarap. Kaya sa mga kapwa ko mga kasari dyan, tiyaga-tiyaga lang, sipag lang, makakaahon rin tayo balang araw.
Ang importante sa ngayon, yung dasal lang na hindi tayo mawawala ng pag-asa na balang araw, maabot rin natin yung ating mga pangarap sa buhay. Yun. Ah, uh, yan, nag-a-arrange ako. Yung mga biscuit ko, nilalagay ko dyan kasi yung ibang mga hook na ginawa ni Mister, kailangan ko rin gamitin. Tapos, wala na akong pagsabitan. Kaya yung mga bakante dito sa glass na mga pwede pang paglagyan ng mga biscuit, yung mga ganyan, dyan ko na lang nilalagay. Mahina lang talaga dito sa area namin, pero uh, sa awa naman ng Diyos, nakakasurvive naman kasi minsan dito ko rin kinukuha yung pang araw-araw namin. Yung nga lang, binabayaran ko rin pagdating ng sahod ng asawa ko para at least hindi maubos yung puhunan na uh, pinampuhunan namin dito sa aming maliit na tindahan.
Oh, ayan. Maliit lang yung ating biscuit.
Yan lang. Uh, salamat pala sa mga nanonood.
And start up capital namin is only two thousand six hundred.
Please like and subscribe sa aking YouTube channel para suportahan niyo po ang aking maliit na tindahan.
And then,
Pangdagdag income na rin po sa amin na mga bagong panimula sa mga ganitong negosyo.
ito na po siya ngayon. Ah.
Yun lang po. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless us all.